Ayun, sagutin natin yung tanong nyo. Earn, paano ba namin na malesen yung pagbulol-bulol namin sa harap habang nagre-report kami sa klase? Ayan na naman tayo. Para mabawasan yung pagkabulol-bulol mo dyan sa harap, subukan mo kaya magsalita ng medyo mabagal. Pero wag naman yung masyadong mabagal kasi nakakaantok, hindi ba? Pakinggan nyo ako, di ba? Naantok kayo ngayon kasi sobrang bagal. Pero kapag sinusubukan ko magsalita na mabilis, di ba? Nabubulol ako. Ayan. <laughs> So, yun lang naman, guys. Speak in a normal pace. Don't try to freaking rap. Another thing, no? Another thing, no? Meron ba kayo napansin sa tanong nyo? Yung mali sa tanong nyo? Earn! Paano ba namin malesen yung pagkabulol-bulol namin sa harap kung nagre-reporting daw sa klase? Hindi kayo nagre-report. No? O tama, reporting tawag dyan pero hindi kayo nagre-report. Nagtuturo kayo. Kapag sinasabi natin yung report, ibig sabihin lang para may maipresenta tayo sa harap, no? Para mapaliwanag natin kung ano yung mga pinagsusulat natin, pinaglalagay natin, no? Sa ating presentation. Yun yung report. Pero, magkaiba yung report sa pagtuturo. Okay? Magturo kayo. Huwag kayong mag-report. No? Alam, gets nyo ba? Gets nyo ba sinabi ko? Kung magtuturo kayo, sabihin nyo, let your students also participate in the class. Pabasahin nyo yung mga estudyante nyo, o yung mga audience nyo, mga tagapakinig. No? Para malesen yung pagkabulol-bulol mo dyan sa harap ng klase, di ba? Para hindi ka rin masyadong nagsasalita. Again, kapag nagre-report ka sa harap nyo, nagre-reporting kayo sa harap ng klase, you just don't talk alone, no? You let also your students talk. Ayan, sabihin natin, basahin mo nga to, itong invisible visual na nilagay ko dito. Parang ganun. Yun lang naman. Thanks.